Hello po mga lods! Welcome back sa aming channel. It's me again, Rheyan Doria, yung lingkod. Kung bago ka pa lang sa aming channel mga lods, please don't forget to subscribe. And for today's video, ang topic po nating tatalakayan is all about Smart L T E SIM UPGRADE. Kung paano po ba ang tamang process or paraan ng pag-upgrade ng ating mga lumang SIM card into L T E SIM signal or magiging L T E or four G signal na po ang ating mga SIM card. So sa video din pong ito, sasagutin ko po yung mga nagiging katanungan nyo about sa ating L T E SIM card upgrade, yung mga nagiging problema nyo po na nai-encounter sa pag-upgrade ng inyong mga SIM card, sasagutin ko po sa video nito. Kung gusto nyo malaman kung paano, just keep on watching! Mga lods, start po natin ang ating video nito kung paano po ba ang tamang paraan or process ng pag-upgrade ng ating mga lumang, uh, SIM card into L T E. Ito po yung tamang paraan na kailangan nyong sundan.
Hello guys, uh, first procedure tayo na guys. Uh, first procedure natin guys, uh, siguraduhin natin naka-insert yung SIM natin, napapalitan natin dito sa ating phone. Kasi guys, ang process natin ngayon dito, kailangan kung anong uh, slot ng SIM nakalagay yung old SIM natin, doon din natin ipapasok yung uh, L T E SIM natin. Okay guys, i-shutdown na natin guys ha. Pero make sure guys ha, kung dual, kung dual SIM ang gamit nating SIM, kung sa uh, slot one nakalagay yung old SIM natin, doon din natin papasok yung L T E SIM guys ha. Okay, shutdown na natin siya guys. Okay, hintayin natin yan. Then, tsaka natin tatanggalin yung luma nating SIM. Okay, ito na siya. Tanggal na natin. Oh, may mahigpit. So guys, yung luma nating SIM na hindi naman siya luma guys, pero dahil uh, laging nagagamit, mm, medyo marami na rin siyang gasgas. Ayan siya guys, oh. Ang ating T N T SIM na marami ng gasgas. Okay. Then, ito na ang ating upgrade SIM. Buksan natin siya guys.
Actually guys, ito yung dati niyang instruction. Yung meron pa siyang pin. Ayan guys, oh. Nakita natin yung instruction niya. Pero guys, same pa rin ha. Ayun yung get pin niya guys, oh. Pero hindi na to yung process niya ngayon guys ha. Kaya nandito tayo para i-demo ngayon kung paano yung bagong process niya. Ayan siya, oh. Mas pinadali siya guys, promise. Mas sulit, mas, mas mabilis. Time efficiency. Tsaka hindi pa masyadong maproseso. Okay, kunin natin yung SIM. Okay. Okay. Kunin natin yun. Ah, guys, depende kung SIM kung anong cellphone yung gagamitin nyo ha. Kasi yung sa akin is micro. May mga SIM din tayo na gumagamit ng malalaki pa guys. Unlike na ayaw talaga nilang palitan yung mga cellphone nila. Ang ginagamit pa rin nila is uh, yung mga malalaking cellphone. Pero sa atin guys, etong sa atin micro yung gagamitin natin ha guys. I-insert na natin siya guys ha. Ito siya oh. First procedure natin guys is patayin, then insert natin yung bago SIM. Okay, naka-insert na. Sisindihan na natin siya niyan. Okay. Okay guys, titignan natin kung nag-reply na ba ang ating network, kung na-read niya na ba ang ating SIM upgrade. Uy, incorrect pattern. So, gamit na lang tayo ng ulit-ulit. Yun. O, titignan natin sa message. Yes, may text na nga from. So, pinap-iningi na na ang ating number. So guys, enter na natin yung old number natin dito, no guys? Ito siya. Enter natin siya. Sorry. Guys, personal ko to kaya medyo itatabi-tabi ko lang ha. Okay, select ko na siya. Ihintay na lang tayo ng reply uh, from Smart. Biniverify niya ang ating number. Ayun guys, may nag-text na. Uh, babalik natin siya. Nag-text na ang T N T. Eto siya. Ayun guys, oh. Tuloy na ang saya. Thank you for upgrading to an L T E SIM. Um, the, make the most of T N T fastest four G and L T E network with our latest data offers. Dial uh, asterisk one two three number sign Now to learn. Okay guys, pwede na siya. Pero ang third process natin dito guys is kailangan muna natin siyang i-restart yung phone natin for fifteen minutes. Huwag natin gagamitin guys ha, para ma-process mabuti yung kanyang, uh, signal. So papatayin muna natin siya guys for fifteen minutes. Balikan natin siya for fifteen minutes. Okay. Okay guys, after natin hintayin yung fifteen minutes na sinabi sa atin ng uh, Smart, uh, buksan na natin siya ulit ang ating phone. And then, guys, nga pala guys ha, uh, pag successful nating na-upgrade ang ating SIM, uh, uh, may meron tayong free one month F B, uh, Messenger, TikTok, and Instagram for one month. So guys ha, for one month yun. Sa mga rin guys ha, para sa mga first timer mag-upgrade ng SIM. So subukan natin guys yung Messenger. On natin yung mobile data. Okay. Natin ang ating uh, Messenger. Okay. Facebook. Messenger. Ah, yun siya guys, oh. Meron na siya. Siya guys, ah. Ah, okay. Okay. Yan siya guys. Itong signal. Mobile data natin siya guys. Yan siya guys, four G. six, four G. Okay.
So mga Lods, ganun lang po kadali ang pag-upgrade ng ating mga lumang SIM card into L T E. Basta sundin nyo lang po yung step-by-step process or paraan na ginawa ni Mister Rheyan Doria doon sa video, sigurado pong uh, magiging successful yung pag-upgrade nyo ng SIM card nyo. And then, uh, punta naman po tayo sa mga katanungan nyo or nagiging problema nyo po sa pag-upgrade ng inyong mga SIM card gamit ang L T E SIM upgrade. Sasagutin po natin ngayon. Unang-una pong madalas na tinatanong or sinasabi ng mga uh, Lods natin na nagiging problema nila sa pag-upgrade ng kanilang SIM card ay uh, bakit po ginawa ko yung first step pero walang nag-reply? Doon sa three seven two three, walang nag-reply, Lods, and then uh, yung iba naman po sinasabi invalid or hindi ma-process yung kanilang request or hindi ma-process yung pag-upgrade nila. Bakit po ba? Unang-unang sagot po dyan, uh, baka po yung SIM upgrade na inyong nabili is expired na mga Lods. Yes po mga Lods, meron pong mga SIM upgrade na nag-expired na. Nag-start po yung uh, mag-distribute ng uh, SIM card upgrade si Smart noong two thousand, uh, two thousand eighteen And then, nag-last po yun noong uh, March thirty, twenty twenty-one. So, yun po. And then, nag, uh, nag, uh, extend po sila or nag-proceed po sila sa pagbibigay ng promo ulit noong uh, by May or June ng uh, twenty twenty-one mga lods. So, nag-start uh, po ulit silang mag-distribute. Pero, bago na naman po na uh, mga SIM card upgrade yon. So, yung mga natira or hindi nagamit po na L T E SIM card upgrade ng uh, two thousand eighteen hanggang uh, March thirty, twenty twenty-one, yung mga yun po is nag-expired na mga lods. So, yung mga naunang L T E SIM card is walang expiration, pero lahat ng po yun nag-phase out or pinase out or hindi na nagana. Hindi mo na mapapakinabangan mga lods dahil nag-expired na nga po sila. Ngayon mga lods, yung mga, uh, mga retailer or yung mga nag- nagbebenta pa po, hindi po nila alam or hindi sila aware na nag-expired na po yon. So kapag nakabili tayo mga lods, hindi nila alam, hindi na po nagagana yon mga lods sa mga uh, nakabili pa po nung mga lumang yon. Ngayon, may mga bagong uh, L T E SIM uh, upgrade po na release si Smart. Yung mga yon po is meron ng expiration date. Yung pong uh, above uh, June, May or June uh, twenty twenty-one, yung mga yun po yung mga bago mga lods. So, kailangan mga lods, yung L T E SIM upgrade na inyong bibilin, i-check nyo po muna kung yung mga bagong uh, release na po ba na L T E SIM upgrade yung mga yon para maging uh, effective or ma-process po inyong SIM card upgrade. Kasi kapag yung nabili nyo po is yung mga luma, expired na yun, hindi nagagana. And then, isa pa pong dahilan is, uh, hindi natin maiiwasan sa mga na-distribute po nila na mga L T E SIM upgrade ay may mga defective mga lods. So, kapag uh, kayo ay nakaranas ng ganito klaseng uh, pag-upgrade, yung invalid, hindi maproseso, mga ano po yon, mga defective na L T E SIM upgrade. So, kung ano po, uh, pwede natin silang ibalik sa ating napagbilhan. And then, sabihin natin is, uh, it's either expired or defective po yung nabili. Nasa sa kanila po, papalitan pa po nila. Pero kung hindi, napakamura naman po ng mga yan, ten pesos lang po naman na ibinibigay uh, sa atin ng mga nagtitinda. So, if ever, kung sakali, bili na lang po kayo ulit. And then, uh, isang pong uh, dahilan Bakit hindi po um, nagiging effective or hindi napaprocess yung ating uh, pag-upgrade ng ating L T E SIM upgrade? Dahil yung iba nag-upgrade ng mga SIM card na L T E na po mga lods. So take note, ang kailangan po nating i-upgrade na mga SIM ay yung mga luma. Yung mga lumang uh, SIM card, yung uh, hindi pa po tri-cut, hindi pa po siya L T E or non-L T E SIM card lang po yung pwede nating i-upgrade mga lods. At kailangan po kapag nag-upgrade kayo, take note din po dito sa uh, information na to mga lods, kapag nag-upgrade tayo ng SIM card, make sure po na active yung SIM card, nakaka-receive pa po ng mga text. Dahil doon po mag-send uh, ng notification or verification si Smart SIM Upgrade. And kailangan po on hand or hawak natin yung SIM na yon. Kasi kadalasan po nababasa ko, uh, tin- tinatanong po nila, Lods, pwede po bang i-upgrade ang SIM card ko na nawala? Gusto po gusto ko po kasing ma-retrieve yon. Uh, pwede po ba siya? Nawala ko siya, hindi ko na siya mahanap. So, hindi siya pwede mga lods. Kailangan hawak nyo po yung SIM card. Yung iba naman po sinasabi, hindi na po nagana, hindi na ma-read yung SIM card. Pwede pa po bang i-upgrade para ma-retrieve ko yung number na yon? Hindi rin po siya pwede. Kailangan active mga lods, nakaka-receive. So, kailangan number one, active yung SIM. Number two is hawak nyo yung SIM card na inyong i-upgrade. At number three, dapat non-L T E po yung inyong SIM card na i-upgrade para ma-process po yung inyong pag-upgrade ng ating mga SIM card. So mga lods, yun lang po sa ating video ito. Sana natulungan ko po kayo or nabigyan ko po kayo ng kaalaman sa video naming na-share ngayon. Sana po uh, nakatulong po ako para makapag-upgrade kayo ng maayos ng inyong mga L, ng mga inyong mga SIM, mga lumang SIM into L T E uh, signal mga lods. That's it for this video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel mga lods, please do subscribe. Pa-like na rin po yung aming uh, like button kung nagustuhan niyo yung video ito. Until next video mga lods, bye-bye and God bless!